Kasama natin tong dalawang, dalawang pogi, si kalapit ng firing range. Ito yung Alright, nandito na tayo sa Angono Petroglyphs. Ayan. Pagka galing kayo ng Eastridge Golf Course, madadaanan niyo yung firing range. Pero kalapit ng firing range, ito yung Angono-Binangonan Petroglyphs. Ah, halika na, pasok tayo sa loob. Ayun, nauuna na sa akin yung dalawa. Ayan. Dito pa lang makikita nyo na yung kanilang signage. Ayan. National Museum, Pambansang Museo, Angono-Binangonan Petroglyph Site. Sa mga pupunta dito, may mababasa po kayong mga reminders. Ito po yung mga dapat sundin sa loob ng uh, petroglyphs. Kagaya ng vehicles no entry. Kaya yung mga sasakyan natin, iniwan natin dito sa labas. No littering. Ayan, bawal magkalat sa loob. Uh, dahil sagrado din po itong lugar na to, kaya uh, dapat uh, maging ano tayo sa, sa kapaligiran. And, and then po, ayan, don't harm animals. Kasi sa loob po ng loob po ng petroglyphs, uh, hindi lang po uh, view ang makikita mo dyan. May mga hayop din po na naninirahan dyan. Kaya uh, dapat uh, uh, maging maingat tayo sa mga hayop na nandun sa loob. Uh, yung number four, yung no picking of plants. And kasi doon sa loob may mga tanim doon na mga magagandang bulaklak. Uh, wag natin pong pipitasin. Eh, syempre yung vandalism, no vandalism. Ah, uh, yun guys, uh, napakasagrado po ng lugar na to, uh, lalo na sa mga artist dito sa bayan ng Angono. Kaya uh, kung gusto niyo pumunta dito, welcome naman po sila. Pero uh, dapat uh, sumunod lang tayo sa kanilang ano rules. Natin tong dalawang dalawang pogi, si Kuya Glenn T V at si Kuya Onin Motovlog. At yun, uh, bago tayo pumasok sa loob, ayan, kailangan natin sumunod sa may pinipilapan tayong uh, information, health declaration, declaration form. At syempre, uh, kailangan ipakita mo rin yung vaccine card dito sa entrance bago ka pumasok kasi uh, hindi po hindi po nila ina-allowed yung mga uh, visitors na walang ano, walang vaccine card. At Ayun. Tapos yun, kasama natin si Sir. Si, siya po yung nakausap natin. Ano pangalan niya, Sir?
S G Harapan.
Si S G Harap. Ayun po, si Sir. Siya po yung security guard dito sa Angono Petroglyphs. Maraming salamat, Sir. Thank you. Ayun guys, uh, medyo madilim dito sa loob ng uh, tunnel. Ayun, pagpapasok ka dito sa loob ng petroglyphs, may dadaanan kang malaking tunnel. Ayan. Medyo adventure kasi ito, dito sa tunnel na ito walang ilaw. At ang tanging liwanag lang nung uh,
Makikita yung makikita niyo dito.
pinakadulo ng tunnel at dun sa entrada, yun lang yung magiging uh, ilaw nyo dito sa daan. Uh, okay naman, goods naman. Uh, si Sir, uh, security guard dun sa entrance, uh, napakabait at ina-assist tayo. Sabi niya sa amin, kung may mga katanungan daw kami regarding dito sa uh, Angono Petroglyphs, ay meron naman daw uh, information dun. Uh, meron mag-a-assist dun. Sila daw yung mas mas may naka, uh, mas nakakaalam dun sa history background nitong Angono Petroglyphs. Alright. Medyo hinihingal ako kasi medyo paahon yung tunnel. Ayan.
Sa four hundred meters.
Ah, pagod. Ay, Kuya Onin Motovlog.
Ah, shout out! <laughs>
Ayan. Kuya Glenn, naiiwan.
Kasama natin si Apps Moto. Yan, nag- nagba-vlog siya ngayon din. Tsaka si Kuya Glenn.
Paglabas mo ng tunnel, ito yung makikita nyo. Right. Forest. Gubat pa rin.
Hingal ako rin.
Napakatahimik dito sa lugar. Ako na.
Hiningal.
Yan talaga, pagka matataba na, mabilis na hingalin. Kagaya ng lalaki na tiyan namin eh.
Oh, mataba na, matanda pa. <laughs> Sasabay sila. <laughs>
Ay, si Kuya Glenn. Mukhang, mukhang hinahapo na si Kuya Glenn.
Ayan, may uh, yun nga lang. Medyo mahaba-haba yung lalakarin nyo mula sa entrance. Ah, uh, medyo mahaba-haba talaga siya.
Ayun nga guys, oh, ah, maikwento ko lang. Pagka pupunta kayo dito sa Angono Petroglyphs, kasi dati, nung time na, first time na pumunta ako dito, ay may entrance sila. Ah, ngayon, nung pumunta kami dito, ah, tinanong ko si Kuyang Guard, ah, kung may entrance, wala naman pong, pero ewan ko kung meron silang donation box dito na pwede kayo mag-abot. Ayan. Ha, sa paglalakad namin, ayan. After nyo makalabas sa tunnel, dad, uh, naglalakad kayo ng mga ilang uh, metro. And then makikita nyo itong mga sink nila. Meron ditong hand soap. Ayan. Tapos wa-, ano, washing area. Sa mga gustong mag-sanitize ng kamay bago pumasok ng uh, nung petroglyphs. Ayan. Sabi ni Kuya, kaya bawal daw kasi ang mag-vlog dito kasi nami-miss, may mislead yung information tungkol dito sa historical background ng National Museum na Angono Petroglyphs Binangonan. Para lang po ito sa gustong mga pumasyal dito at malaman nila kung uh, ano po yung dapat at hindi, hindi dapat na gawain dito sa loob. Alright? Alright, andito tayo sa kanilang information hall.
Ay, bawal po tayo mag-video pag sa vlog. So yung mga nagba-vlog kasi, may nasabing hindi maganda.
Ay, nako. Taga-Angono po kami, madam.
Nasiraan yung, nasiraan po yung ano, kaya pinagbawal na po ng National Museum.
Sira ulo talaga yun.
Parang may mga sinabi po sila ng
Mm, no, mali. Eh, nakikita rin ng taga National Museum.
Ah, kino-quote nila.
Mm.
Nakikialam sila. Nagpunta na nga lang sila dito eh.
Oo, kaya, kaya nga eh.
Kala ko si Ding Dong yan eh.
Ay, hindi po sir.
<laughs> Shooting siya dito, di ba?
Opo, pwede. Oo, pero
Tama po ba yung kwento ni Sir Guard dun sa ano na kaya pinagbawal yung pagbibideo kasi nami-mislead yung information ng
oo, ng, nas, ng ano, yung petroglyphs kasi naiiba yung kwento.
Oo. Naiiba yung history. Oo.
Oo.
Kaya kami naman po taga Angono kaya alam, may, alam din naman po namin yung history nito.
Okay. Mm.
Uh,
Kasi ano, yung iba nga hindi nila alam eh.
oo, yun nga eh.
Mga bobo yun. Kami.
Tapos tatanungin pa nga namin kung ano yung sinong national artist dito. Hindi rin nila
Oh, hindi
Oo, hindi nila kasi
alam.
nila alam.
Kasi vloggers na pumapasok dito.
hmm, ayun ang
Dapat pag local na lang ang pinapapasok nyo.
Oo.
Halimbawa kami. Asian Cutie.
<laughs> hindi ma'am.
Kilala niyo si Asian Cutie, madam?
Hindi ko kilala. Spanish video ako pero hindi ko alam kung...
Ma'am, wait lang ah.
Oo.
Thank you.
Sa comedy ba?
Alright, ayun. Nakausap natin si ma'am. At ayun, pinagbabawal nga yung pagbibideo dito sa loob. Ah, kinapanayam lang natin kasi gusto lang din natin malaman kung bakit pinagbabawal na yung pagbablog dito sa loob. Ayun nga, sinabi ni ma'am na nami-mislead daw po yung information tungkol dito sa National Museum or Angono Petroglyphs.
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know, My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I don't fucking take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude.
Fly high butterfly.
Trying me.
J, pa pa paro paro J, par par J, pa pa paro paro J, par par J, pa pa paro paro J, par par J. Fly high butterfly. Par par J, pa pa paro paro J, par par J, pa pa paro paro J, par par J, pa pa paro paro J, par par J, pa pa paro paro J.
I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad.